Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po tayo sa Burgos Lighthouse para tignan yung view po dito kapag hapon na. Yung malapit na pong magtakip silim. Ayan o, grabe, nakakasilaw yung sinag ng araw oh. Grabe. View pa lang, nakaka-relax na. Woo!
Oh shit. Here we go again.
Ito naman po yung makita mo kapag bumaba ka na po sa lighthouse. Ayan ah. Grabe, ang ganda yung views niya mga idol. Bale, sa baba lang po ng lighthouse po ito. At nung pauwi na ako mga idol, ito po yung view na nakita ko. Grabe, ang ganda. Akalain nyo mga idol, dito lang sa gilid ng daan nyo makikita po ito. Sorry pala mga idol, maingay yung kapaligiran natin kasi nagbre-break in po yung motor ko.